Talento sa galing sa pagsasayaw ang naging puhunan ni Norman Santos sa showbiz na nakilala dahil bahagi siya ng sikat na all-boys dance group noong nineties na U M D o Universal Motion Dancers. Ngunit sa likod nito ay ang matagal na niyang iniindang karamdaman na matapang niyang nilabanan hanggang sa huling sandali ng kanyang buhay. The Philippine Showbiz List presents detalye sa pagpanaw ni Norman Santos ng Universal Motion Dancers. A U M D dancer. Isinilang bilang Norman Montibon sa tunay na buhay, ang pangalan ni Norman ay kilalang kilala sa dance scene. Bago pa nga ang pagdomina ng mga all-girl groups, ang mga lalaking mananayaw ang siyang nagpapalakas ng sigawan at hiyawan mula sa mga manonood. Si Norman ay bahagi ng Universal Motion Dancers o U M D, isang all-boys sing and dance group na namayagpag sa entertainment industry at kinagiliwan ng mga kabataan noong nineties. Kasama niya rito ang ibang original members ng grupo na sina Wowie de Guzman, Brian Furlow, Marco McKinley, Jerry Oliva, Gerard Faisan at ang kambal na sina Jim at James Salas. Isa sa mga iconic na pagtatanghal ng grupo ay ang kanilang Dying Inside na dance routine at ang kanilang legendary butterfly dance step sa kantang Always ng Erasure. Ang grupong ito na nagsimula bilang mag-backup dancers noong nineteen ninety-two ay sinasabing sila ang unang naging nagpakilala ng mixed hip-hop street dance variety sa local na dance scene. Ang kanilang kasikatan na nagbigay daan din para sa iba pang mga all-male groups na makapasok sa showbiz. Katunayan, bukod sa mga pinasikat nilang dance covers, nagbigay sila sa big screen. Ang Sige Ihataw Mo noong nineteen ninety-four at Ibigay Mo ng Todong Todo noong nineteen ninety-five ang dalawa sa mga pelikulang ginawa ni Norman kasama ang mga kagrupo sa U M D. Norman's Kidney Battle. Matapos ang papamayagpag ng karera bilang bahagi ng U M D, hindi tumigil si Norman at hinanap ang kanyang lugar. Pinangunahan ni Norman ang R and B at dance band na Hip to Soul na tumugtog sa mga five-star hotel sa buong Asia mula Hong Kong hanggang Tokyo sa loob ng walong taon. Noong two thousand seven, siya at ang kanyang banda ay lumipat sa Dubai at pinahanga ang mga music aficionado sa Ratsky, isang kilalang tambayan ng mga hard rock junkies sa lugar. Isang taon matapos nito, nagdesisyon siyang tumigil sa pagkanta at magtrabaho bilang isang barista at minsan nagsusupply ng pagkain sa mga construction workers sa Dubai mula sa isang containerized store. Pero kasabay na pakikipagsapalaran niyang ito ay ang pagdating naman ng isang malaking pagsubok sa kanyang kalusugan. Ang dating lakas at liksi ng kanyang katawan ay naglaho. Taong twenty thirteen nang ipaalam ni Norman sa publiko ang pagkakaroon niya ng sakit sa bato at dito din nasilayan ang malaking pagbabago sa kanyang katawan. Sa isang panayam noon, naibahagi ni Norman kung paano niya hinarap ang naturang sakit. Anya, October twenty twelve, na natuklasan ang malubha niyang karamdaman. Ito rin yung mga panahon na tumigil na siya sa paninigarilyo at pag-inom ng alak. Ayon kay Norman, palagi niyang alam at tinatangkilik ang nightlife at banda.
Masaya nga raw siya sa mga panahong yon, ngunit dumating sa puntong nagdesisyon siyang mamuhay ng mas tahimik. Kaya lumipat siya sa mga aktibidad tulad ng basketball, pagpunta sa gym at pagkain ng mas masustansyang pagkain. Ngunit nung nagsisimula na siya mag-ehersisyo para magbawas ng timbang, may nangyaring hindi inaasahan. Pagkatapos ng ilang linggong pagtakbo ng lagnat, pagkawala ng ganang kumain, pagkahilo, panginginig at mga cramp, na-diagnose siya na may kidney failure. Balik tanaw ni Norman noong araw na mapacheck up siya, naramdaman niyang sobrang hina siya at hirap siyang huminga. Kinabahan daw siya at hindi alam kung ano ang gagawin, lalo na nang malaman niyang malala na ang kanyang kondisyon. Dito agad niyang naisip kung paano siya makakaligtas sa sitwasyon. Matapos ang second opinion sa doktor at makumpirma ang kanyang kondisyon, kung saan ay kinailangan niyang sumailalim na sa kidney transplant, nagsimula si Norman na mag-dialysis noong January twenty thirteen. Dahil sa kanyang kondisyon na kinabibilangan ng tatlong beses na dialysis bawat linggo na tumatagal ng apat na oras sa Sheikh Khalifa Hospital sa Ajman sa U A E, kung saan ay may tubo na inilalagay sa kanyang dibdib, nahirapan si Norman na makahanap ng trabaho. Laking pasalamat nga raw niya at ang mga kaibigan niya ang tumutulong sa pagbabayad ng kanyang mga gamot. Aminado naman si Norman na nakalimot siya at inabuso ang sarili sa bisyo noong panahon na malakas siya. Wala daw siyang pamilya na may kasaysayan ng kidney failure at pinaniniwalaan niyang ang kanyang kondisyon ay pinalala ng matagal na niyang habit ng pag-inom ng mga soft drinks pagkatapos kumain imbes na tubig. Mahilig din daw siya sa maaalat na pagkain at nang maramdaman na ang sakit, ayon kay Norman, doon na raw muli niya nabanggit ang pangalan ng Diyos at humingi ng kapatawaran. Kwento ni Norman, minabuti niya na manatili muna noon sa U A E kahit meron ng sakit dahil libre pa noon ang kanyang pagpapadialysis. Pero nagsimula na siyang magbayad at hindi pa rin gumagaling. Dito na siya nagpasya na bumalik na lamang sa Pilipinas at harapin kung anuman ang maaaring mangyari sa kanya. Ayon kay Norman, noong mga panahong yun ay talagang nanalangin siya na sana makauwi siya sa bansa. Nang bumangon ang kanyang takot, nasabi pa raw niya noon sa Panginoon na kung kukunin man siya nito ay ayaw niyang mamatay sa ibang bansa dahil gusto niyang makapiling ang mga mahal sa buhay bago mangyari ang hindi inaasahan. Bagamat nahihiya pang sabihin, nanawagan siya sa mga tao sa pagnanais niyang mabuhay pa ng mas matagal sa mundo at sana ay matulungan siya. Samantala, bagamat may mga pagkakataong nararamdaman niyang humihina siya dahil sa kanyang kondisyon, pinapalakas naman daw siya ng suporta ng kanyang mga kaibigan at pamilya. Katunayan, noong August twenty thirteen, nagsagawa ang ilang kaibigan at dating katrabaho ni Norman ng isang benefit concert na pinangalan ng Concert for a Cause for Norman Santos para makapundar ng pondo sa kanyang pagpapagamot.
Ayon kay James Salas, sa U M D, hindi lang turing nila parang kapatid, talagang pamilya na at naniniwala silang malalagpasan ni Norman ang pagsubok na ito sa kanyang kalusugan. Nagpaabot din ng pasasalamat si Norman sa mga kasamahan mula sa ibang dance groups tulad din na Jhong Hilario at Vhong Navarro. Maging si Herman Kuya Germs Moreno ay nagpaabot din noon ng suporta sa pinagdaraanang pagsubok ni Norman. Pinuri ni Kuya Germs ang kabutihang loob ni Norman at ang kanyang malasakit sa pamilya at nagdasal siya na magpatuloy ito sa laban at magkaroon ng mas mahabang buhay. Dala ng pananalig sa Panginoon at sa tulong na rin ng mga kaibigan at pamilya, sa kabutihang palad noong December twenty thirteen, nakabalik ng Pilipinas si Norman at dito'y pinagpatuloy ang pagpapagamot sa kanyang sakit sa bato. Nakauwi siya ng ligtas at malakas at sinabi na patuloy niyang ipagpapasalamat ang pagkakataon na ibinigay sa kanya at wala sa opsyon ang sumuko. Norman loses his fight against kidney failure. Sa mga lumipas na taon, tinupad ni Norman ang kanyang pangakong hindi niya basta-basta na lamang susukuan ang sakit ng hindi lumalaban. Sa katunayan, kahit na may iniindang karamdaman ay hindi nawawala ang pagmamahal niya sa pagsasayaw. Nariyan ang patuloy sa pagtanggap niya ng trabaho. Kung titingnan ang galaw ni Norman sa tuwing sumasayaw, walang duda na kaya pa rin itong humataw at makipagsabayan sa mga kasamahan sa U M D na tila ba walang karamdaman. Paliwanag ni Norman, kapag sinabing trabaho ay talagang trabaho ito para sa kanya, kung saan ay kinakalimutan niya na may sakit siya. Kung anong araw ang pinagkatiwala sa kanya na trabaho ay binibigay niya ang kinakailangan tulad ng mga kasamahan. Kapag alam niya raw na may guesting ay talagang lumuluwas siya. Dahil din sa kanyang sakit na naroon ang dobleng pag-iingat upang hindi mapagod ng husto, ayon kay Norman, pinaghahandaan niya ito. Matapos nga raw niya mag-ensayo ay talagang naglalaan siya ng oras para magpahinga upang hindi mahilo o manghina kapag nagpe-perform siya. Ngunit ang matagal na pakikipaglaban ni Norman sa kanyang sakit ay natapos nang sumakabilang buhay siya noong February three, twenty twenty-five sa edad na fifty-two. Ang pagkamatay ni Norman ay kinumpirma ng kanyang partner na si Chato Maria sa pamamagitan ng isang post sa Facebook. Dito ay pinahayag ni Chato ang lungkot sa pagkawala ni Norman matapos ang mahabang laban sa kidney failure na nangangailangan ng dialysis na nagtagal ng higit sa labing dalawang taon. Ibinahagi rin ni Chato na ang burol para sa mga labi ni Norman ay posibleng maganap mula February twelve hanggang sixteen, twenty twenty-five sa Saint Peter Memorial Chapels sa Tabakuhan, Olongapo City. Kabilang sa mga nagluluksa sa pagkawala ni Norman ang former U M D member na si Wowie de Guzman. Sa kanyang Facebook post, binahagi niya ang throwback photos ng kanilang grupo at nagbigay pugay sa alaala ni Norman. Mensahe ni Wowie, "Utol, mahal na mahal ka namin. Hindi man naging maayos ang pagsasama ng grupo sa huli, at the end of the day, magkakapatid tayo. Wala akong ibang hangad kundi kabutihan nating lahat." Humingi rin ng paumanhin si Wowie para sa kanyang mga pagkukulang at sinabi niyang hindi siya makakarating sa kinaroroonan niya ngayon kung hindi dahil kay Norman.
Pagtatapos niya, "We love you Norman Santos, U M D for life. Kita-kits tayo nila Gerald sa finals ng buhay ko." Ang tinutukoy ni Wowie na si Gerald ay si Gerald Faisan, ang unang miyembro ng U M D na binawian ng buhay dahil sa asthma noong December thirty-one, nineteen ninety-seven sa edad na twenty-three. Nagpaabot din ng pakikiramay ang kambal na sina James at Jim Salas. Sa Instagram account ni Jim, binahagi niya ilang larawan ng kanilang grupo at iniwan ang mensaheng, "Rest in Paradise Tol, Norman Santos, mahal ka namin tol." Kalakip nito ang hashtag na Gone Too Soon But Never Forgotten at U M D for Life. Samantalang sa Instagram post naman ni James, binahagi niya ang isang itim na background at nagsulat ng mensahe ng pamamaalam kalakip ang hashtag na U M D for Life.